Din?
Tapos, ah, ayun kinuha ko ng mga may mga preso din mga banda dun, eh.
Ah, so sakto. Ay, so parang natuloy pa rin yung ano mo, okey hilig, oo.
Oo, sakto, oo. Tapos kapag ang trabaho ko dun, eh, 'pag may dalaw, may nag-entertain, entertainment.
Hmm. Ah, ang galing, galing.
Oo, tumutugtog kami.
<laughs> Oo, ayos, ayos, ah, oo.
Oo, ayun, oo.
Parang natin nagka-purpose, 'di ba?
Oo.
Parang ang dating hindi nawala yung, ah, apoy mo dun sa hilig mo, at the same time, eh, nakakatulong kayo doon sa inyong ano.
Oo. Kasi nung nahuli ako parang inabangan ako ng mga preso, eh.
Hmm.
Oh, "Bamboo!" <laughs> Parang masaya pa yun.
<laughs> Masaya masaya oo, pero masaya yu yung sa mga pagkain ganyan, kamusta yung pagsasama-sama niyo?
Hmm. Ay hindi, yung pagkain talaga, pahirapan talaga, yun.
Oo. Ano yun, ah, yung mga takal-takal, ano 'yan?
Oo, ayun pahirapan talaga, eh.
Oo, busy ka di ka makapili.
Pumila, eh, pila ka talaga, eh. Kailangan mo talagang, ah, magising ma maaga.
Oo, pa Hmm.
Kasi alas singko may
'Pag halimbawa tina ah, mantika ka matulog, papaano yun, hindi ka makakakain, ano?
Gising ka talaga.
Ah.
Mamantika ka, bahala ka. Eh, kasi may ano, eh, may call time pa na ano, seven A M, bilang talaga yun. Kailangan ka talagang ano, kailangan ka talagang, ah, gumising.
Hmm, kailangan din kahit antok ka pa.